Magandang umaga po sa ating lahat, ano? Malakas ang ulan ngayon dito sa Dingalan. Samahan niyo pa rin po ako sa Mag-almusal Tayo with Meg. Alam naman natin na tuwing tayo ay magninilay sa salita ng ating Panginoon, siya ay naririto sa ating kalagitnaan. Ngayong umaga po ay meron po akong isang katanungan. Ano? Ang tanong ko po, kung meron ho kayong kaibigan na malapit sa inyo, lagi niyang tinutulungan, nagmamalasakit kayo, naroon kayo kapag may problema, kasama mo pa rin kung merong namang kasayahan, ano po? Pero isang araw, alam natin na may mga kaibigan tayo na iba-backstab ka, ipapahiya ka, lalabas lahat ng sekretong hindi dapat lumabas dahil galit siya sa'yo. Ano ho ang magiging reaksyon mo? Gaganti ka ba? O hindi mo sisirain ang pagkatao mo dahil lang ginawan ka niya ng masama? Ano po ang pipiliin niyo? Ano? So, bilang isang tao, no, isang normal na tao, ang realidad kasi natin ay gumanti. Pag ginawan tayo ng masama, kung ano yung masamang iginawa niya sa atin, yun din ang ipaparamdam natin sa kanya. Natural na natural po yun, ano? Nakikita natin yan lagi sa kung saan mang lugar dito sa buong mundo. Lagi hong may ganon. Kaya laging may magkaaway. Ano ho? Laging may nag-aalitan. Kasi ginagantihan natin yung masama ng masama. Hindi ho ba? Napakasimple lang naman po nitong topic na to. Pero ito po ay may sinasabi sa ating pagkatao na huwag natin sirain ang ating katauhan dahil lang sa may taong gumawa sa atin ng masama. Kasi kung natural sa'yo ang maging mabuti at ikaw ay gumanti, pinalalabas mo na yung kabutihan mo lahat na wala na lang dahil gumawa ka rin ng masama. Hindi ho ba? Pero kasi ang katuruan ng ating Panginoon, ang number one niya is love your neighbors as you love yourself. Hindi ho ba? So, dito, ang point, huwag natin sirain ang sarili nating pagkatao dahil lang sa kagagawan ng ibang tao. Basahin po natin yan sa Romans 12:17 at saka Romans 12:21. Ito po ang sabi, ano? Huwag kayong gumanti ng masama sa masama. Sikaping mamuhay ng marangal sa harapan ng lahat ng tao. Tapos sinabi rin po dito sa 21, huwag kang padaig sa masama.
kundi daigin mo ang masama sa pamamagitan ng mabuti. Napakasimple lang naman po, ano? Pero kasi ang kabutihan kasi natin, ano, hindi ito nakabase sa kung paano tayo tratuhin ng ibang tao. Hayaan natin sila. Tandaan niyo po, ang laban ay para sa Panginoon sa ganong pagkakataon. Dahil kung hindi naman tayo lalaban, hindi naman ho nangangahulugang walang lumalaban para sa atin. Ang laban na to ay bigay na natin kay Lord. Ano po? So, sabi nga dito sa isang talata sa Mateo 5:10-11, ano po? Pinagpala ang mga inuusig dahil sa paggawa sa kalooban ng Diyos. So pagpapalain ka pa dahil nagpatuloy kang maging mabuti. Tuloy ko po, ano, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Yun po, no? So napakaganda po doon na meron ka pang blessings na matatanggap dahil hindi ka naman talaga naging masama, di ba? Bukod sa ikaw ay naging mabuti pa rin. Yun lamang po ang sharing natin ngayong araw na to. At muli, ibalik natin ang kapurihan sa ating Panginoong Diyos. At bukas po ulit, almusal tayo with Neb. God bless po.